Sa puso, sa pag-iisip.
Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes.
Kahit marami pong bumabatikos, lalo po akong tumatatag kasi nakikita ko po kayo. Itong araw na po na ito yung pinakamasaya ko kong birthday kasi napakarami po na nagmamahal sa akin. At kahit po ibuwis niyo po yung buhay ninyo para lang makapunta ngayong araw, ginawa po ninyo. Kaya nagpapasalamat po ako. Na sana po kahit po anong mangyari, wala pong bibitaw. Na sana po kahit ano pong mangyari, sama-sama pa rin tayo. Dahil nga sabi dati ni Pangulong B B M, sama-sama tayo mabangon muli. Kay Inday Sara, sama-sama tayo. Sama-sama tayo susuportahan siya hanggang dulo. Dahil tayo ay sundalo ni Inday Sara Duterte. Kung nasaan si Sara, naroon dapat tayo mga Inday Sara na volunteer. Sama ba ako doon? Huwag niyo siyang iiwanan, walang bibitiw. Napagtiisan na natin ang ulan, araw, bagyo, lindol. At ngayon pa ba tayo bibitaw sa kanya? Samahan na natin siya hanggang dulo, hanggang makamit natin ang pinaka-pangarap ng Pilipinas, ang bagong Pilipinas. Muli, nakikiusap po ako, iraos na po natin itong event na ito. At mamaya po, darating na po yung opisyalis po, meron na po opisyalis na ng O V P na nagmamasid. Pakita na po natin sa kanila yung pinakamainit natin suporta kay ma'am na maging disiplinado tayo. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa pagpunta ninyo. Ngayong umaga, nagambala ko po kayo, nagambala po namin kayo. Pagdamutan niyo na po yung konti pong maibibigay po ni V P Sara sa inyo, ng opisina po ng ikalawang Pangulo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kung maaari po tumayo ang lahat, tsaka itaas po ang kanilang mga gift bags. Okay, sabay-sabay tayo in three, two, one, taas!
Compress po. Compress po, compress. Compress.
Yeah! Maraming salamat po ulit at Merry Christmas po.
Salamat po, Ma'am Sara. Good health po. Merry Christmas po. Happy New Year. Good health po para sa inyo ang wish namin.
Yung nakita niyo po kung gaano yung pagbabago ng Davao City, Mami, sa...
Yes. Yes po. Kaya dapat tularan natin ang pagbabago ng Davao City at pagbabago ng Maynila.
Bakit po kayo naiiyak? Dahil ano,
Natutuwa po ako, naging, naging isa ako Remember, Inday Sara po.
Mahal na mahal ni ma'am si V P, no? Meron po ba kayong ano ma'am, mensahe po sa ating mga kababayan?
Dapat maging magkaisa tayo sa nababalitang impeachment. Dapat manaig ang pagkakaisa ng Inday Sara. Kasi si Sara Duterte, nasa dugo niya ang pagtulong sa kapwa. Maging ano ka man, maging Muslim ka man o Pilipino, naka-Inday Sara ang pagtulong sa kapwa. Marami siyang programa para sa mahihirap. Sa isang katulad ko, nanay, solo parent.
Ma'am, bakit po kayo naiyak?
Kasi po, nasa puso ko na si Inday Sara. Hindi, hindi kailanman pinagkakaila ko, kahit kanino man, Inday Sara po. Sa balat, sa puso, sa pag-iisip. Kaya, nung nabalitaan ko, impeach nila si Inday Sara, sabi ko, bakit ganun? Kung sino pa yung nakakatulong sa mahirap, siya pang i-impeach. Hindi yung mga korap na opisyal dapat i-impeach, hindi kami. Hindi si Inday. Bisaya si Inday, Bisaya din ako. Kaya, ang makakatugon lang sa paghihirap ng mga Pilipino ay si Inday Sara. Katulad na sinabi ko kanina, ang, ang puno hindi sa bunga pinupukol. Ang asong hindi ka kilala, kahol ng kahol. Kaya ipanalangin natin na magiging magkaisa kami lahat para hindi tayo matalo. Labanan natin kahit kailan, uh, magmula pa naging, naging presidente si Duterte, hindi tayo, hindi natin nakitaan ng katiwalaan. Naging corrupt ang opisyal, naging corrupt na opisyal ang mga pamilyang Duterte. Kaya dapat maniwala tayo sa adikain sa buhay ng isang vice presidente, sa katauhan ni Vice Presidente.
Ma'am, meron kasing ano, meron daw nananawagan kasi na Inday Sara daw resign sa pagkasekretary ng ah, Department of Education. Ano pong ah, masabi niyo po doon?
Hindi dapat mag-resign si Inday. Si Inday lang ang nakakatulong sa mahihirap na estudyante. Kaya wag, wag ninyong paniniwalaan na ma-impeach si Inday. Sa botante na nagaganap, thirty-two million ang bumoto kay Inday Sara.
Lahat po ng walang stock, huwag na pong kayong pumila. Wala na po silang ibibigay.
Kaya hindi po ako maniniwala ma-impeach si Inday.
No stock, walang food pack, walang pagkain.
Lalo na ang Mindanao, kung saan nanggaling si Inday. Si Inday lang po ay maraming programa para sa mga estudyanteng mahihirap.
Pasensya na po.
Para sa amin mahihirap. Para sa aming mga solo parent. Para sa aming mga dukha. Isa lang ang aming hinihiling.
Walang food stock, walang pagkain, walang food pack.
Dapat magkasama, magka, magsama-sama para hindi
Inuulit ko po.
Ma'am, ma'am, sa nakikita ko po ngayon na uh, medyo emotional po kayo, no?
ma-impeach si Inday.
So, bakit po tayo naging, na, naging emotional, ma'am?
Lahat ng walang stock, pumuli na po.
Kasi sa Cotabato City ako. Magmula nung maliit pa, naging, naging ano ko na, naging pananaw ko na sa buhay, na kahit ang maghirap, hindi tayo, hindi hadlang sa ating pagta- pagtatagumpay. Kaya, nung nakilala ko ang mga mga project ni Sara Duterte, isa lang, isa lang ang, ang gustong mangyari ni Sara, ang tulungan ng mahihirap.
Ma'am Jaira, ma'am?
Pamamagitan ni Sara Duterte, tutulungan niya tayo. Kaya kalokohan na i-impeach si Sara Duterte. Ipaglaban natin mga Pilipino. thirty-two million votes. Dapat ipaglaban natin, huwag siyang impeach.
Ma'am, ah, di ba bali-balita kasi ngayon na uh, papasukin daw yung I C C. So, para imbestigahan ng dating ah, Presidente Duterte sa war on drugs. So, para sa inyo ma'am bilang Pilipino, papayag po ba kayo na papasukin dito ang mga dayuhan para mag-imbestiga?
Hindi po. Hindi po. Kahit kailan, hindi po magandang uh, tanawin na magkaroon tayo ng mga ibang ibang uh, is, is, uh, foreigner or estranghero sa anumang uh, kaganapan dito sa Pilipinas. Hindi maganda tanawin yun.
Ma'am, bilang ah, isang ah, Duterte supporters, gaano nyo po kakilala ang mga Duterte? Para sa inyong pong pananaw, gaano po, anong klaseng tao ang mga Duterte? Matulungin ba o ano, masama o gano'n?
Kasi isa akong Bisaya, lumaki ako sa Cotabato City.
Opo.
Um, magmula nung naupo si Duterte, naupo si Sara, wala akong nakitang katiwalian. Wala akong nakitang corruption sa kanila. Nakalatay sa dugo nila ang pagtulong sa mahirap. Para sa akin, kaya siya nanalo dahil napakabait ni Sara. Wala siyang iniisip kundi ang pagtulong. Sa puso niya, ang pagtulong sa mga mahirap.
Ma'am, sa ano, di ba, nung uh, panahon ni pa President Duterte nagkaroon ng war on drugs. So sa tingin niyo po ma'am, maganda po ba yung ah, nangyari na yun?
Opo, dahil marami po akong kapitbahay sa Tondo na nagbago. Nagbago buhay, nagbago ang takbo ng pananaw nila.
May bibigyan pa ba?
Kaya dapat lang ituloy ang programa ng dapat sa Nora.
Wala na, ma'am. Darating lang kasi si Vice para ceremonial lang na may picture lang. Pero pa